Okay, magandang umaga mga ka-TH, magandang gabi, magandang hapon, kung nasan man kayo ngayon, magandang buhay sa inyong lahat. So, tatalakayin natin ngayon ang patungkol sa Tamago Rock sign. <clears throat> Ano nga ba itong Tamago Rock? Ito yung kadalasan makikita sa mga big load o medium load site. So, ito ang pinaka-center ng layout, center ng hukay. Subalit, hindi kayo dyan maghuhukay. Saan? Teka lang, paliwanag ko muna anong itsura ng Tamago Rock na yan. Una, meron tayo ditong hugis itlog. Tamago Rock yan. Pangalawa, yung bilog na parang bula. Kadalasan nakikita yung Tamago Rock yan sa surface, magiging ano siya, parang STM siya. So nakalutaw talaga siya. Ngayon, yan ang center ng hukay. Wala dyan yung daanan. Huwag kayo dyan dadaan sa center niya pababa dahil delikado. May mga nakaabang na mga booby trap, poison, chemical, or bomba, any kinds of booby trap. Umadjust kayo ng west 1 yard or 1 meter. So 1 meter na natin. Diyan kayo maghukay. Adjust kayo ng 1 meter para hindi kayo delikado. Yan yung Tamago Rock or Tamago sign. Kaya mapapansin nyo ang area nyo, bakit may bilog na butas at bakit may pahugis itlog na butas. So yan ang ibig sabihin ng Tamago Rock. Nakikita yan sa sinasapa, basta sa ano yan, malaking deposito yan. Minsan ginagawa nila dyan, abstract. Ginagawa nila yung pagong. Yan, pagong. Lagyan pa nila ng buntot yan, gaya ng na-encounter namin. Tapos yung buntot is nakaturo pa west. Ayan. Yan, mga dapat yung malaman ngayon. Sasabihin ng iba ang mga ka-teach natin na turtle sign. Hindi yan turtle sign. Yan ay Tamago Rock. So, ang spot niyan ay nasa west. 1 meter adjust kayo. So, ngayon, Yan ang paliwanag ko dyan sa Tamago Rock niyan. Kung wala kayong financier, wag niyo yung gagalawin at malaking deposito yan. Kung gusto niyo maghanap ng small na deposito, hanapin niyo yung mga sign na footmark. Pero malayo yung footmark niya, kadalasan yung iba malalayo yung baon. Kung saan yung dot ng footmark, sundan nyo. Ngayon, kung walang dot, maghanap pa kayo sa paligid ng counter sign niya. Doon nyo malalaman kung saan yung deposito. So, yan lang mga ka-TH, at di-discuss ko ngayon itong Buddha sign kung saan yung deposito. So, abangan nyo sa part 2 nitong video na to. Maraming salamat.